What's up, Madlang people? I'm Gieana Peñalba, twenty-four years old, ang makajosang dancerist ng Trece Martires City, Cavite!
Diyosa, maka-Diyosa.
Oh, tara. Nagulat ka. Kala ko si, kala ko si Kim Tubiano.
Ayan siya <laughs> dito.
<laughs> Oo, pwede, pwede yung pinsan ni Kim, no?
Sige. Oo.
Pareho silang manipis.
Correct.
Gieana.
Gieana, Ma-
Gian.
Opo.
Makajosa na dancerist
Yes.
Anong makajosa?
daw. Makajosa?
Ah, bale siya po kasing, yun po kasing name ko po sa mga social media accounts ko po.
Eh, Diyosa nga.
Kasi nag-YouTube po ako before then, may nakakolab po ako na pinartner po yung name ko doon.
Oh.
Kaya maka-Diyosa.
Ah, makajosa.
Kala namin, pag sumayaw siya, Diyosa, no?
Yeah.
Oo.
Oo, baka magaling talaga sumayaw.
Si Lassie makajoso eh.
<laughs>
Maka-Diyosa.
May nakakolab kasi siyang aso, kaya naging makajoso si...
Diyos.
Kasi pinartner din yung name niya.
Dancerist ka. So, anong mga dance na ginagawa mo?
Ah, usually po sa TikTok. Then, ah, kinukuha din po ako na dancer sa amin tuwing election po.
Oh.
Patingin
Mm, every...
Mga jingle-jingle.
nga ng sayaw mo.
Sample!
Pwede sa...
Sample!
Hey! Let's go!
Ay, ang taray. Ginagawa mo yan sa banyo bago maligo. <laughs> Yung pag nakakalaglag ka ng sabon, ganyan.
Mahilig mag-TikTok kasi si Gieana.
Usually po.
Ah.
Yan. Ganon.
Okay, kaya, ganun talaga.
Oh.
Minsan nire-rehearse mo yan sa banyo.
Opo.
Ako,
Opo,
Oo,
nagre-rehearse ako sa
usually
tama.
banyo. Palang
talaga po sa
Iniisip mo yung mga
sayaw eh.
C R.
dance steps, syempre.
Oo, oh, may kakilala ako, di ba? Ang galing magsayaw sa banyo.
Oh.
Sino?
Pinakita ko sa'yo yung video, di ba? <laughs> Wala na siya, umalis na.
<laughs> Masayaw eh.
Magaling magsayaw sa video.
Yan.
Oh, pero Gieana, meron ka bang uh, pick-up line para kay Val?
Ah, Val, true or false ka ba?
Bakit?
Kasi handa akong maging one true love mo dito sa mundong puno ng false o maling pagmamahal.
Oh!
Oh.
Taray, pag nagkatuluyan sila, Val, Gieana, Baliena.
Balian.
Balyena.
At least malaki pagmamahalan nila. No?
Talaga. Kaya nagtatagal tayo sa shooting, mga ganyan mong ano.
Thank you, Gieana.